Yan, ito guys yung ating mga TBH, Teddy Bear Hamster po yan. So ganito magpaamo ng hamster. So papaamoy nyo lang yung inyong kamay. So kasi sila pamilyar na sila sa amoy ng kamay ko, kaya di na nila ako kinakagat. So mapapansin nyo guys, oh. Hawak ko ngayon yung aking male hamster na si QB. QB po ang pangalan niyan. Yan po si QB. So kahit anong hawak ko sa kanya pwede. Inaamoy niya ako. So pamilyar siya sa amoy ko kaya hindi na niya ako kinakagat. So ang hamster kasi guys, basta lagi niyo nahawakan at naging pamilyar siya sa amoy mo, hindi ka na niya kakagatin. So ayan ang ating male hamster. Teddy bear hamster po yan, Syrian hamster, si QB. Ayan po. So ayan yung ating pair. Ayan yung ating female. Ito yung male. Ayan, si QB po yan. Papakita ko sa inyo guys yung katibayan na siya ay isang male. Ayan, so meron siyang, ayan, may itlog siya. So posibilidad male talaga yan. Ayan, ayan yung ating pair hamster. Aguti ang kulay ng ating male, si QB. Tapos si Lady Suna din naman yung cream ang kulay niya. Ayan. Ito yung pinapatuka ko sa kanila. Pellets. Ayan. Integra 300. So halimbawa, ayan guys, oh, may kangkong din. So kung magluluto kayo ng sinigang, yung mga tangkay ng kangkong ay huwag nyo pong itatapon. So pwede po natin ipakain yan sa mga alaga nating hamster. Favorite din nila yan, yung mga kangkong. Yan yung maganda. Sayang kasi guys pag tinapon nyo. So ito mo to si Lady Suna yan, yung ating female hamster. Humahabol siya sa akin. Halos lahat ng hamster na alaga natin guys, habol. Kasi pamilyar na sila sa amoy ng kamay ko. Yan, oh. Pansin nyo guys, nahabol sila. Yan, oh. Mahabol sila sa aking kamay. Inaamoy-amoy nila. Lalo itong male, habol na habol niya sa akin, lagi nagpapabuhat. Yan. Yan, oh. Napansin nyo, okay. Oh, habol na habol sila. Yan ang maganda sa ating hamster. Yan guys, maganda dyan sa hamster guys. Pwede siyang hawakan ng
Binibili ko sa pista niyan, 350 na eh. Yan, pista.
Papakita ko lang ito sa aking pinsan.
Pistaan trading.
Mo ako? Dada?
May rabbit din ako. May anak na rabbit.
Magkano rabbit sa inyo?
Kano rabbit sa inyo?
Kaya kung hot light binibenta no, 750. Kaya lang 600.
Magkano sa'yo?
600.
Dada?
Isang pares.
Daddy?
Ayun guys, ayan yung pinaghiwalay ko na sila. Kasi itong ating female hamster, buntis na yan. So bibigyan natin sila ng malunggay. Kasi para sabi nung iba, pampagatas daw yan eh. At vitamins na rin sa ating hamster. Yan, so binigyan natin ng malunggay. Ano. Kita nyo guys, kain-kain siya ng malunggay. So bibigyan din natin itong si QB, ang ating male hamster. Yan o. Kain-kain din niya ng malunggay guys. So, paborito nila yan, malunggay. Para healthy yung ating mga alagang hamster. Yan. So makikita mga guys, oh, kain-kain sila. Ang maganda kasi dyan guys, sabi nung iba, mapanghi daw ang hamster. So para sa akin, hindi sila mapanghi. Hindi sila mabaho, ano. So lagi lang natin alagaan ng paglalagay ng kusot. Every 2 weeks kayo magpapalit ng kusot. Ayan natin, bagong palit yung kusot ko. Ang hamster pati ay isa lang ang ginagawa nilang CR. Hindi sila yung maraming CR. Yan, tulad nito guys, familiar na siya sa amoy ng kamay ko. Pag familiar na ganyan magpaamo, ayan o. So humahabol siya. Mahilig yan magpabuhat sa akin, si QB. Ayan si QB, ating male hamster. Yan. Maamo na yan kahit anong hawak gawin ko dyan, hindi na yan nangangagat. So ayan o.
Chukuwe.
Oh. Pansin nyo.
Ay, ako dito.
Oh, yan o, kung saan na siyang tumataas sa akin.
Dito tutulog.
Hindi niya ako kinakagat. Ayan o, umaakyat siya sa akin. Oh. Kasi pamilyar na siya sa amoy. Yan. Si QB. Ang mga hamster, malilinis sila sa katawan guys. Pagka maglilinis kayo ng cage guys, ang mapapansin nyo, isa lang area yung basa. So doon lang sila umiihi sa area na yon. So pwedeng ayun lang ang palitan nyo ng kusot, ng beddings, yung pinag-iihian nila. Ayan o.
Abadida.
Si QB.
Abadida. Dito si Mami.
Maamo yan kahit anong hawak gawin ko dyan. Si QB. So balik na natin siya sa kanyang cage. Ayan, napansin mo, nililinis niya yung kanyang muka.
Kuya B.
Kasi malinis sa katawan ng hamster, hindi sila mabaho. Yung iba, sinasabi mapanghi. Siyempre, papalitan natin yung ihi lang naman nila mapanghi dyan. So, papalitan nyo na lang sila ng kusot sa area na pinag-iihian nila. Ayan o. Ito yung ating female. So, nakastaan na siya kaya pinaghiwalay ko sila. Nakastaan na yan. So, buntis na yan.
Ang bango.
Hintayin na lang natin siya umanak. Ito mga guys, nahabol pa sa akin na. Ayan o. Mahabol pa si QB.
Walang amoy ko dugo mo, Daddy.
Habol sa akin yan eh, si QB. Habol yan. Habol si QB yan. Okay guys. So, ito naman yung aking pakain sa hamster guys. Pinagmix ko na yan. Nilagyan ko rin ng buto ng kalabasa, concentrate, tsaka Integra. So, bibigyan natin sila ngayon ng pakain.
Tata.
Yan, ito. Mix na yan guys. Yan, bibigyan natin yan. Yung ating female, siyempre, yung male. Bibigyan din natin yan, si QB.
Mami.
Yan, bibigyan natin si QB.
Kubis. Oh, dito.
Ayan, oh.
Ako dito nga.
So, takloban na muna natin to.
Ano tayo?
Yung ating patuka.
Ano?
Yan, oh. Mapapansin nyo, nakakain na sila.
Ano ka pa? Ah! Wala ko una!
Ayan, yung atin, oh. Kumakain. Kumakain na. Ayan, pati yung ating male gusto pa magpabuhat, oh. Nahabol siya. Habol yan sa akin, eh. Si QB. Habol yan. Habol yan sa akin si QB. Ayan, napansin nyo guys, ah. Habol yan. Ayan, oh. Ganyan magpaamo ng hamster. Magpamilyar na siya sa amoy ng kamay niya. Lagi niyo hinahawakan. So, aamo na yan. Ayan, oh. Ito mga guys, gusto pa magpabuhat na nahabol pa. Ayan, oh. Habol na habol siya. Mahilig yan magpabuhat eh. Yan ang lagi ko hinahawakan. Tsaka nung mga anak ko. Ang mga bata. Si QB. Favorite nila hawakan yan. Kaya ito mga guys, nahabol.
Titingin.
Love mo yan, teddy bear hamster? Oh, love. Lalaki yan, ano? Oo, ganda.
Lote.
Iyo yan?
Apa.
Wow. Si QB ang pangalan niya, ano?
Oo.
Tingin nga. Oo, kinikis pa eh. Oh. Wow. Nalaro ni Era ang kanyang hamster, oh.
Baka magbutan.
Oo. Oh. Oh, lalabas yan.
Yawa.
Oh, baka maipit. Oh.
Daan.
Alaga mo yan, Era?
Oo.
Hamster na. Oh. Safe yan sa bata. Ano, baby, ano?
Di, tingnan nga.
Oh. Dito, dito, bibidyohan kita. Oh. Ayun.
Di, ayaw tingin.